Hello guys, uh, magandang hapon. Uh, welcome to my back, my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Ayan guys, uh, nakalagay na tayo ng mga bakal, uh, ten millimeter, uh, sixteen millimeter. Ang atin, ang atin sa ilalim guys, uh, yero. Ang bubuhusan natin, uh, third floor tayo. Uh, ayan, uh, wala pa tayo guys na malalagay ng uh, electrical. Uh, magli-layout tayo, uh, wala pang materyales. Uh, bibili pa tayo ng material guys, uh, yung P V C orange, uh, one half and three fourth, uh, Johnson box. At saka guys yung elbow, uh, gagamit tayo rito, uh, mag-aabang tayo rito sa, sa third floor. Ayan, ayan guys ang ating third floor, uh, mag-aabang tayo rito, electrical. Uh, doon sa dulo guys, uh, isang kwarto, uh, nakaabang na tayo. Dito naman guys, uh, di pa tayo nakaabang, uh, mag-aabang tayo. Uh. Nakalagay na guys sila ng mga bakal. Ayan, ang mga bakal guys, andyan sa dulo. Uh, nakalagay na lahat. Tayo na lang guys, uh, hindi pa naka-layout ng ating, ating electrical wiring dito sa P V C orange, dito sa, sa third floor ang ating bubuhusan guys. Guys, tara guys, uh, tingnan natin. Ayan guys, ang atin si kumpare natin, uh, si Foreman uh, De Los Santos. Ayan, uh, may dalang balde, uh, yung atin halo. Uh, binuhusan niya dito guys yung mga butas. Ayan, uh, binuhusan niya guys yung mga nasa, ayan mga butas-butas guys, uh, nilagay niya uh, para para pagbuhos guys, uh, matigas na yan. Uh, yan lang guys uh, yung mga butas paras, butas-butas guys para hindi lumabas yung atin mga halo dyan. Kaya nilagay niya ngayon, uh, papatigasan niya. Papatigasin ni Foreman natin, uh, si Foreman uh, G R De Los Santos, uh, taga San Roque, Calabanga. Ayan si Foreman. Ayan, uh, nakalayout na tayo ng mga bakal, tubo, uh, ten millimeter and uh, sixteen millimeter guys ang atin bakal dito. Uh, standard guys. Ayan, uh, si kumpare natin, uh, yung mga butas-butas, uh, tinatapalan niya guys ng mga halong semento guys na may graba, uh, buhangin. Ayan, uh, para bukas guys, uh, matigas na uh, pagbuhos natin, uh, para hindi na daw uh, uh, lumabas yung atin halo dyan para tumigas na. Ayan ang atin, ito naman guys ang atin electrical dito, uh, nakaabang tayo rito. Ayan, uh, may Johnson box tayo. But, butas yan guys, uh, Johnson box, butas na yan. Doon naman ang C R natin guys gagawin. Ito natin P V C orange, uh, three fourth and one half, Johnson box and elbow, uh, three fourth, uh, elbow, uh, one half. Ayan, uh, nakalayout tayo rito guys. Uh, doon naman tayo guys uh, magli-layout. Kaya lang guys, uh, wala tayong materyales, uh, naubos na. Uh, bumili pa guys yung atin Materialis sa electrical, uh, P V C orange, uh, one half and three fourth, Johnson box. Uh, mag-aabang tayo dyan sa C R para sa ilaw. Uh, para sa labas, sa labas guys, uh, maglalagay pa tayong ilaw sa labas. At dito naman guys sa kwarto, uh, maglalagay tayo dyan ng mga ilaw. At yung mga abang natin sa taas, uh, mag-aabang pa tayo dyan ng outlet para dito sa third floor. Uh, third floor tayo ngayon guys, ay nakaabang, nakalagay na guys ng mga bakal dito, nakaabang na dito guys sa mga electrical. Uh, mag-aabang na lang tayo dito guys sa uh, uh, C U outlet. Uh, mag-aabang tayo rito. Uh, maglalagay pa tayo dito sa taas ng second floor uh, uh, ng outlet natin. Uh, abangan natin ng mga tatlo uh, para sa third floor. Naka, naka-layout na tayo guys dito sa atin sa third floor yung mga ilaw sa C R. Ayan, uh, mga, meron pa tayo guys tada na mayroon pa tayong tirang tirang tubo, uh, one half and three fourth, dalawa. Ang elbow natin, uh, uh, three fourth, uh, may dalawa tayong tira. Uh, one half, uh, wala na tayong tirang one half na elbow. Uh, bibili tayo guys, uh, hintayin natin. Uh, baka, baka guys bukas pa darating ating mga materyales sa electrical. Ayan, uh, ito naman si kumpare natin, uh, tinatabunan lahat yung mga butas-butas ng ating binuhusan. Ayan, binuhusan natin. Tinatabunan guys para yung mga butas-butas, ah, para hindi lumabas yung pag, pag tayo ay magbubuhos na. Ah, baka guys, ah, bukas ah, magbubuhos tayo. O, hindi natin sigurado kasi ah, wala pa tayong wala pa tayo guys ng materyales sa electrical, ah, P V C orange at Johnson box. Ah, kailangan natin i-layout tayo para magbubuhos, para makabuhos na tayo. Ayan, ah, may mga butas dyan. Guys, ah, malaki, malaki, malaki guys ang butas. Ah, tinatabunan niya. Ah, kaya lang, ah, ayan, ah, papatigasin niya para pagbuhos natin, ah, matigas na dyan. Ito guys, ang mga butas-butas. Ayan. Ayan, nakabutas yan. Hanggang doon yan guys sa dulo, ah, butas, ah, para pagbuhos natin, ah, bukas o susunod na araw. Ah, naka natakpan na guys yung mga butas natin ni Foreman uh, G R De Los Santos. Ah, si Foreman natin ngayon dito. Ah, siya ang foreman natin. Ayan, ah, shoutout niya pala si ah, kay Anthony Austria, ah, taga Labog. Ah, shoutout po sa iyo. Ah, shoutout niya pala kay Kumpare Sandy Bibal at taga Buri, Kamuning. Ah, shoutout niya pala kay Bert Camo at taga Bigaas, Calabanga. Ah, shoutout niya pala kay Rodel Candelaria at taga Bigaas, Calabanga. Ah, shoutout niya pala kay Manuel Velasco at taga San Lucas, Calabanga. Ah, shoutout niya pala kay Kapitan Bugok, ah, taga San Roque, taga San Roque, Calabanga. Ah, shoutout po sa iyo Kapitan Bugok, ah, taga San, San Roque, Calabanga. Ah, shoutout niya pala kay Merwin Santa Ana at taga taga San Isidro, Calabanga. Uh, shoutout ka pala kay Edwin Bugas, uh, kagawad, uh, kagawad ng San Isidro, Calabanga. Uh, shoutout niya pala kay Mercedita Velasco at taga San Lucas, Calabanga. Ayan guys, uh, napa-shoutout natin na lahat yung mga ating viewer. Uh, ayan, uh, yan, uh, binuhusan na, nilagyan na guys yung mga butas-butas natin ng mga halo. Ayan guys, uh, ang ating electrical, uh, wala pa yung mga tubo. Ayan guys, yung sa dulo, doon na lang guys sa gitna, uh, mag, maglalagay pa tayo dyan ng mga mga bakal, uh, yung mga slab at yung mga ating tubo, uh, maglalagay sila, uh, magpuporma sila kasi islabin pa yan guys. Uh, dito nalagay na, uh, doon naman tatlong, dalawang kwarto na lang guys, uh, lalagyan nila. Uh, maghihintay muna tayo ng mga materyales kasi wala pa yung mga materyales natin. Baka bukas guys, uh, darating na yung mga materyales natin. Uh, sabay na guys yung ating kasama, yung ating electrical, yung mga P V C orange. Uh, baka isabay na rito bukas. Ayan, uh, ito pa guys, uh, wala pa. Uh, magla- mag-abang tayo dito ng mga scaffolding. Uh, gagamit tayo ng C-clamp at maglalagay tayo rito para sa slab. At magbubuhos tayo. Uh, isasabay natin dito sa, sa kabila yung atin, atin ginawa ng atin, atin mga slab, mga bakal. Ayan. Uh, isasabay na rito guys. Uh, baka bukas ay darating na para masabay na guys pagbuhos ito. Para malagay na yung mga bakal, yung ating electrical, uh, masabay na rito. Dito para masabay na, para isang trabaho lang. Ayan si Foreman, si G R De Los Santos. Ayan, uh, binubuhos yan guys lahat para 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 tumigas na ang yung mga butas-butas para pagbuhos natin sa sunod. Ah, walang problema na, ah, hindi na hindi na lalabas yung mga binuhusan natin diyan. Ah, yan, tinatapalan ni atin foreman. Yan, tinatapalan niya guys para pagtigas guys sa pagbuhos natin, ah, hindi lalabas sa ilalim yung ating binuhusan pag tayo ay nagbuhos na ng slab. Guys, guys, uh, thank you very much. Uh, welcome to my back, my channel. Uh, my name is Tito Guys T V Vlog. Uh, shout out ka pala kay Ate Mia, uh, taga Amerika. Uh, thank you very much sa regalo mo, Ate Mia. Thank you very much. Uh, sana uh, magpalakas ka. Uh, sana uh, maging matibay yung pagsasama nyo ng, ng iyong mag-asawa dyan sa Amerika. Uh, thank you very much. Uh, welcome to my back, my channel. My name is Tito Guys T V Vlog.